Ayon sa isang bagong ulat mula kay Jovan Buha ng The Athletic, muling umugong ang isang kontrobersyal na trade proposal para sa Los Angeles Lakers. Sa pagkakataong ito, binanggit ang pangalan ni Jared Vanderbilt, isa sa mga pangunahing defensive players ng team, na posibleng i-trade kapalit ni Nickeil Alexander-Walker ng Minnesota Timberwolves. Ayon sa ulat, kasama rin umano sa trade package ng Lakers ang twenty twenty-five second round pick, number fifty-five overall. Bagamat tila maliit na galaw ito sa mata ng ilan, para sa mas malalim na taga-subaybay ng Lakers, may mabigat itong implications. Unang tanong, bakit si Vanderbilt? Matagal nang pinag-uusapan ang kanyang kakayahan sa depensa, lalo na noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three season kung kailan isa siya sa naging X-factor ng Lakers sa kanilang deep playoff run. Ngunit nitong nagdaang season, hindi naging consistent ang kanyang presensya sa court, hindi lang dahil sa injuries kundi na rin sa limitado niyang offensive impact. Sa modernong N B A kung saan kailangan na ang versatility sa magkabilang dulo ng court, nagiging tanong kung sapat ba ang ibinibigay ni Vando para manatiling bahagi ng core rotation. Sa kabilang banda, si Nickeil Alexander-Walker ay isang young guard na may kakayahang maglaro sa shooting guard at point guard positions. Kilala siya sa kanyang perimeter defense at ability to knock down open threes, isang bagay na naging malaking kakulangan ng Lakers nitong mga nagdaang taon. Bukod pa dyan, hindi rin siya ball-dominant player, kaya maaari siyang isingit sa rotation nang hindi sumisira sa rhythm ng primary playmakers gaya nina LeBron James at Austin Reaves. Sa simpleng salita, swak siya sa modernong role player mode na hinahanap ng mga contender teams. Pero ang mas mahalagang usapin dito ay ang direksyon ng Lakers sa ilalim ng bagong pamunuan. Kung tunay ngang seryoso ang front office sa pagbuo ng isang roster na akma sa system ni head coach J J Redick, kailangan nilang magsimulang mag-adjust ng personnel. Si Alexander-Walker ay isang two-way guard na maaaring umangkop sa mas modernong spacing at movement-heavy system. Samantalang si Vanderbilt, bagamat elite sa depensa, ay hindi pa rin nakakapag-develop ng reliable outside shot na kailangan para mapanatili ang spacing sa half-court offense. Kung titingnan natin ang value ng trade, hindi ito blockbuster move. Ngunit ito ay isang tinatawag na micro-adjustment, isang simpleng galaw na maaaring magbunga ng malalaking epekto sa chemistry, sa bench depth, at sa flexibility ng rotations. Sa totoo lang, ganitong klaseng minor trades ang kadalasang nagiging difference maker sa playoff run ng isang team. At kung ikokonsidera ang injury history ni Vanderbilt at ang fact na may team-friendly contract si Alexander-Walker, maaaring ito'y isang practical at strategic move para sa Lakers. Gayunpaman, hindi lahat ay sang-ayon sa trade na ito. May ilan sa Lakers community na naniniwalang dapat bigyan pa ng pagkakataon si Vando, lalo na't siya lang ang isa sa iilang defensive stoppers ng team. Kung tuluyang bibitawan ng Lakers si Vanderbilt, malaking responsibilidad ang mahuhulog sa balikat ng mga gaya nina Jordan Goodwin, Dalton Knecht, at iba pang bata sa roster. At kung hindi makakapag-deliver si Alexander-Walker, magiging parang walang saysay ang trade.
Sa huli, ito ang tanong, mas mahalaga ba sa Lakers ngayon ang offensive versatility kaysa raw defense? At kung ang sagot ay oo, handa ba silang bitawan ang isa sa pinaka-passionate at defensive-minded players nila sa katauhan ni Jared Vanderbilt? Ang mga tanong na ito ay muling nagpapakita kung gaano kaselan ang off-season na ito para sa Lakers, at gaano kaimportante ang bawat galaw ng kanilang front office. Kung matutuloy man ang trade na ito, isa lang ang malinaw, patuloy ang pagbabagong anyo ng Lakers, at tila nagsisimula na ang isang panibagong kabanata sa darating na twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six N B A season. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.